Dito na kami sa aming target spot. Problema yung camera light natin napundi. Kaya yung <laughs> flashlight natin gagamitin natin pamana mamaya. Wala na tayong camera light. Nagsanter mo. Pambihira. Abang-abang sa laot.
Alright, unang isda natin, danggit. Napakalabo ng dagat. Sapol, igo yun. Problema, camera light na to, napundi ang bombilya. Wala na tayo camera light. Pasensya na sa aking mga viewers dyan. Wala na tayong camera light. Ayun o. Samaral. Sapol.
Grabe, sobrang labo. Buti lang naaninag natin to.
Headshot. Ayun. Grabe, walang footage tayo dito. Walang video. Gawa ng napakalabo. At ito pa. Isang samaral uli. Wala rin tayong video dito. Gawa ng napakalabo ng dagat mga kasuki.
Kadalawang samaral na tayo. Grabe, sobrang labo talaga.
Nakadalawang samaral na tayo mga kasuki. Pero wala tayong video.
Nabubulag tayo.
Gawa ng napakalabo. Nabubulaga tayo. Nakikita natin nasa harapan na kaya hindi tayo makapag-open ng camera. Iba talaga pag may camera light. Laki ng samaral mga kasuki. At pusit. Ayun! Sapol. Pero pambihira. Nakawala. Sarap sana sa kinilaw nun. Pambihira. At dito, isang paru-paro di. Papanahin natin yung paru-paro di para yung malalaking makuha natin ay ating pambinta. At ito ay ating pangulam. Lami ni kayo sa sinugba o inihaw mga kasuki. Alright, kahit tayo ulit. Isang sikuhan. Tubo-tubo naman dito sa amin. Patay ka sa pool. Pati bato sa pool. Pambihira. Ayan, nakapana tayo ng pusit. Hindi na natin nakuha ng video yan.
Gawa ng bulaga na naman tayo. At dito, hanap tayo ulit. Ay, nakakita tayo dito ng dalawang taragbago. Sundutin natin. Ayaw, dumikit. Isa-isahin na lang natin yan, mga kasuki. Sapul. Huwag kang aalis dyan, babalikan kita. Ayun, nandito pa rin yung isa mga kasuki. Sumiksik masyado. Pambihera. Ayun. Tumuwad. Patay ka. Nahurot na to pana ang duha ka buok. Taragbago. Ayun, dagdag sa pambenta ito mga kasuki. Hanap tayo uli at sana'y mayroon pa na tayong masumpungan dito. Ayun. Isang tingin. Patay ka karon. Da, sapul. Wa kalihok. Kanay maayo. Dagdag na sa pang-ulam ni, pangsudan. Sunod na tong dive. Hanap kita dire. Ayun. Labahita, umikot pa sa kabila. Ayan, nandito ka na. Dalawang labahita. May kasamang trigger fish sa ilalim. O papakol. Tatlo sila naglumpong. Ayun, sapul yung labahita na isa. Yan, pambinta ka na bukas. Babalikan natin yung trigger fish. Kasi hindi na natin maaasahan yung isang labahita. Aalis na yun doon. Kaya trigger fish na lang ang babalikan natin. Ayan, papakol. Pasensya na hindi makita dahil nakasiksik masyado. Sapul. Problema, di maibot. Di maibot. At ilang beses tayo bumalik dito sa ilalim para makuha lang natin. Pinagod tayo ng papakol at salubong tayo sa hangin o sa agos. Lakas ng agos mga kasuki. Ayun o. Laki na. Sarap sa inihaw nito bukas. Ulam na. Hindi ako nagbibinta niyan. Gawa ng napakasarap sa inihaw niyan. O sinog ba? Hanap tayo uli. At sana mayroon pa tayo masumpungan dito. Ayun, manitis. Patay kang manitis ka. Ayun, kitoy-kitoy. Dami tayong napanang isda mga kasuki, pero hindi natin nakuha ng video. Gawa ng napakalabo ng dagat oh. Nasa ilalim na tayo pero hindi pa rin natin na ano.
At dito, binalikan natin yung isang labahita. Ayun, nandito pa rin yung isa. Sapul. Bumalik doon sa pwesto. Aha. Ayos. Nahuli din natin yung dalawa. Bumalik sa pwesto na pinagpanaan natin sa isa. Ayun. Hanap tayo uli. At dito, may nakasuksok na danggit. Akala mo hindi kita nakita. Kahit malabo yung dagat, patay ka pa rin. Sapul. Oh, dagdag na sa pambinta yan mga kasuki. Grabe, sobrang lakas ng agos. Mapagod tayo dito. At hanap tayo uli. Ayun. Isang saguksok. Patay ka! May kasama pang tumuraok na saguksok. Tumuraok ang saguksok ah. Masarap yan sa paksiw o prito mga kasuki. Kahit anong luto dyan. Ubos ang baho dyan. Tampal puki. Tusukin natin. Ayun. Patay. Sapul ang tampal puki. Bakit tinawag yan tampal puki? Sapul. Palad sa amin yan. Ayan. Isa pa rin sa guksok. Patay ka. Dagdag ka ng pang-ulam sa guksok. Masarap yan mga kasuki. Sa prito. Ubos ang bahaw dyan pag naluto na yan. Sarap din yan si kinilaw. Hanap tayo uli. Ayun, danggit. Napakalaking danggit mga kasuki. Patay kang danggit ka. Ayun, sapul. Ayun, pambihira. Nakawala pa. Hindi ka makaligtas sa akin. Ayan. Nandyan lang pala kayo. Patay ka ngayon. Sapul. Patay din yung bato. Baluktot yung tulod natin. Ayun! Malapit na tayo sa daungan mga kasuki. At dito nakakita tayo ng isang samaral na naman. Oho. Ayun, kumaripas na. Patay ka. Sapul, talbog siya. Woo! Tsamba. Nakatatlong samaral na tayo mga kasuki. Ayan o, laki na. Okay, sisi tayo uli. Ayun, samaral uli. Patay kang samaral ka. Pang-apat mga kasuki na samaral. Kwartang linaw na to. Hayahay na to yung apat na to. Sure mo na nitong 2 kilo sa apat lang na piraso. Gawa ng malalaki ito. Hanap tayo uli.
Sana mayroon pa. Ayun, rock lobster. Ayun, rock lobster mga kasuki. Panain natin yan. Wala tayong lagayan. Pasensya na hindi maklaro. Wala tayong camera light at malabo pa yung dagat. Ayun. Sapul. Ulam na.
Rock lobster. Rock lobster.
Ulam ka na bukas. Sarap niya sa sinabaw. Sinigang mga kasuki. Ayun. Pambihira laki ng needlefish. Hindi pa tayo nakakasa.
Pambihira.
Hindi, pambihira laki nun.
Oh, bihira, laki ng dalo. Oh, needle fish, hindi na natin abot.
Wala na, hindi na natin nakita. Dumaan sa harapan natin. Hindi na nga natin pinatagos yung lobster para mapana natin. Wala talaga.
Walang laki nun ah.
Saan kaya nagpunta? At hanap tayo ulit. Dito tayo babawi. Ayan! Matang pusa kung tawagin sa iba. Sapol. Ice cap. Ayan, sumabit pa. Pambihira. Nako. Babalikan kita. Ayan. Pagilid na tayo mga kasuki. Dito na tayo sa daungan. At ito na yung isdang huli natin papanain. Papagilid na kami. At abang-abang na lang sa bahay mga kasuki. Doon na lang natin tingnan yung mga huli ko.
A few moments later.
Magandang umaga mga kasuki. Kagigising lang natin, wala na yung isda ko. Bininta na ni mama. 3 kilo daw yung nabinta niya. Tinanghali ako eh. Napagod kasi tayo kagabi. Kaya yung isda natin, hindi na natin na video pag dating ng umaga. Last 10 na ng umaga, tinanghali ako sa gising mga kasuki. Kahuli tayo ng lobster. Abang-abang sa shoutout. Isa-shoutout tayo, abang-abang. Shoutout kay Altom Channel, Rapi Spearfishing, Renan Fishing Adventure, Johnny Fishing TV, Jasper TV, Sagay Adventure. At sa gusto magpa-shoutout ay comment lang kayo sa ating comment section para ma-shoutout kayo sa susunod nating upload.